Pwede po ba matigil ang maintenance ng high blood? Binigyan kasi ako ng doktor ng gamot. Balak ko sana itigil kasi mag 2 weeks na gamit ko, feel ko walang bisa. Nag-overthink pa po ako sa gamot na binigay ni Doc. Ano po ba dapat gawin? Hindi ko mapakali araw-araw sa pag-inom ng gamot. Feel ko magkakomplikasyon ako, sobrang worry ko, at feel ko masakit bato ko, pero BP normal naman. Hindi ko na ma-enjoy life ko kapag lumalabas. Ambulance talaga ang una kong naalala at hindi ko na maintain ang gusto kong kainin kasi feel ko high blood ako. Sir, kung napanood niyo po yung mga videos ko tungkol dito sa mga high blood, high blood na to. Kasi nga, ang unang-una ko, ang kwento ko dyan, ganun din po ako nung una, nung kasagsagan ng anxiety ko, nung may anxiety pa ako. High blood, may maintenance din ako. Pero ang nangyayari sa akin, hindi lang high blood ang inano sa akin, sir, nagkaroon ng maintenance sa blood sugar at saka cholesterol ko. Kaya tatlong gamot ang iniinom ko noon. Metformin, atorvastatin, at saka losartan para sa high blood. Yun po. Pero hindi ko po yun ininom. Sinubukan ko siya hanggang 2 araw lang yata. Pero hindi ko na tinuloy kasi ganun nga, nahihirapan ako masyado. Kaya ganun din po itong nangyayari sa'yo. Alam ko, ramdam na ramdam ko to. Kaya ang ginawa ko yan, sir, tinigil ko po. Hindi ko po ininom yung resita ng doktor na yon. Kasi pag ininom ko, ang sama ng pakiramdam ko, lalo akong nahihirapan, lalo ako parang magko-collapse, lalo akong hindi ko nagagawa yung gusto ko kasi iba ang pakiramdam pag umiinom ka ng gamot. Ganun po yun. Tapos sa mga pagkain naman, nakikita ko pa lang, nahihilo na ako. <laughs> Kumain ako marami, mga ganun, nahihilo na ako. Kasi feeling ko rin high blood talaga ako, pero hindi naman. Pag mag-BP ako ng natatakot ako, kaya kinakabahan, ang taas ng BP, 160 over 100. Pero pag normal naman, sinusubukan ko, yun, normal naman, 120 over 80. Hindi ibig sabihin, hindi abnormal yung BP natin. Ganun lang yun. Kung maaari, ikaw bata ka pa naman yata, pwede mo itigil siguro, sir. Nasa sayo na yan. Basta ito lang ang ina-advise ko sa inyo. Kaya yun po, eh, subukan nyo pong itigil. Sabihin nyo po sa doktor nyo. Kasi baka dala lang talaga ng anxiety ang mga nararamdaman mo.